Samantala, may nakikitang isyong legal ang mga komisyonado ng COMELEC sa appoint ni Padaca sa nasabing ahensya. Alamin natin ito sa ulat ni Aljo Bendijo.
Ang May 2010 presidential elections o di kaya'y ang barangay elections noong October 2010 ang nakikitang isyong legal na posibleng gagamitin laban sa pagkakatalaga ni dating Governor Grace Padaca bilang COMELEC Commissioner. Base kasi sa batas, hindi maaari magtalaga ng isang COMELEC Commissioner kung siya'y tumakbo sa limang posisyon sa katatapos lang na eleksyon bago ang nalalapit na 2013 elections. Si Padaca ay tumakbo pero natalo noong 2010 gubernatorial elections sa probinsya ng Isabela.
Kung titignan natin, nagkaroon tayo ng another election, yung barangay elections. Kaya ano kaya ang interpretation? Is it the elections where she ran or yung elections immediately preceding the appointment? Kasi nung nag-run na siya ng 2010, may election pa na nangyari, yung barangay election. So that is an open legal question.
Nakasaad din sa batas ng majority sa COMELEC en banc ay dapat isang abogado at nagpa-practice ng naturang propesyon sa loob na ng 10 taon. Pero ayon kay Velasco, hindi matatawaran ang kwalifikasyon ni Padaca bilang public servant. Accountant ang propesyon at naging broadcaster muna si Padaca bago niya tinahak ang magulong mundo ng politika.
Qualified na qualified. Even if you look on the Constitution, qualified pa rin siya, although she's not a lawyer because the law says that majority should be lawyers. Sa ngayon, anim na kaming lawyer, pwede pang tatlo ang hindi lawyer kasi yun ang qualifications. Majority must be lawyers in the commission.
Sa likod ng kanyang kapansanan, tinapos ni Padaca na isang polio survivor ang 3 dekadang pamumuno ng pamilyang Dy bilang gobernador ng Isabela nang talunin niya ito sa ginanap na eleksyon ng 2004 sa probinsya ng Isabela. Taong 2008, ginawaran siya ng Ramon Magsaysay Award for Government Excellence, pero taong 2009, nang napilitan siyang bumaba sa pwesto nang maglabas ng resolusyon ang COMELEC 2nd Division dahil sa umano'y paglabag sa panuntunan ng COMELEC noong 2007 na isinampa ng kanyang kalabang si Faustino Dy. Dahil dito, muling nakuha ni Dy ang posisyon at patuloy na namamayagpag ang kanyang kapangyarihan sa Isabela. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.